Ang ganda yan, nakarating na kami. Sobrang, sobrang tarik. And then, dito sa tuktok ng bundok ng Camiguin, dito mo matatanaw yung viewing. Ayan yung dagat. Ang ganda. Ay, may ilaw, may sun. May sun. Ayan siya. Ayan yung kabuuhan niya, guys. Ang lalim, di ba? Ang lalim, puro puno. Puno, ayan, puro puno, pero napapaikutan siya ng tubig. Yan, napakaganda ng Camiguin. And then dito sa tuktok, pwede kang humiling. Kasi dito may milagroso daw na Mama Mary yan. Dito para siya simbahan, guys. Pero bago ka makarating dyan, hihingalin ka muna. Hihingalin. Yan, napakaganda. Ayan yung pinsan ko nagpe-pray na. <clears throat> And then, andyan siya, napakamiligroso. Ang taas. Ang laki. And then, sa tuktok nila nilagay, sana yung bukid yan. Hirap na hirap pa kami bago kami pumunta. And then, dito kami magtitirik ng kandila. Dito may hiling ang dapat ihiling. So, wala pang gano'ng ano. Ayan. Gabayan nawa ako at sana magka-baby na ako. Pagdating na asawa ko. Hindi ko pala na. Init.
Ha?
Init. Init ikaw.
Dito oh, tsada ka dito overlooking. Kitaan ang kitaan ang kuan.
Kaya nga eh. Hmm? Punong-puno ng ano no, paikot ng dagat. Ang ganda. Tapos may malaking krus.
Wala wala kayo nanagat.
Parang sa Samat eh, nasa Mount Samat. Ito naman eh, Mama, Mama Mary. Ganito sa Samar din.
Ah.
Ah, sa ano, sa Bataan din meron yan.
Nani?
Asan yung cruise dai? Doon pa sa unahan yun.
Cross.
Malaking cruise.
Ah, dud. Dili makita dali.
Ang lawak ng Camiguin. Lawak ng tubig. Kaya may cruise na ano dito. Pero hindi pa kami nakapunta doon. Medyo malayo-layo nandun.
Kani nga dalan day.
Oh my God. Tagak gay ka diya ah. Uman jud ka ba?
Kana nga dalan Manduaw na oh.
Asaan?
Kana.
Diyan tayo dadaan ngayon?
Dili. Kana nga dalan Manduaw na ah.
Ama ba? Ang layo pala na nilakad na natin, no?
Mm. Then kani dani sa ubos mo tong dani atong huya-huya atong yuta nila nanay.
Asan?
Kani paubos ba papangpang. Tindugi gali dana.
Ay, Diyos ko, Lord.
Murag
Mamatay ta ani.
dili di.
Hawakan mo na.
Oh. Oh kana naglangob ana muna iya.
Okay, ginoo ko. Ano ba?
Iya nanay kuan.
<laughs> Ayoko na.
Tanawa hoy sa.
<laughs> Ayun.
Tara ni tulay oh, Dinenggasan Bridge.
Asan?
Tara ah, tulay. Mato mo to tong katong blue nga atong gikuano dito ta nagkuan gapon view deck.
Asan dyan? Ang daming blue.
Kato adali dani. Kato ba oh? View deck to sa Dinenggasan.
Asan dyan?
Katong naka-blue oh.
Ayon. Eh, maski ang daming blue.
Mm.
Ayun, dark. Yung dark na blue.
Mm.
Hmm. O ba? Di ba nakita mo nilakad lang namin yan doon, oh. Nilakad namin yan sa sobrang taas niya. Ang taas na nito. Sobrang taas na na nilakad namin.
Kuan din ito siya oh.
Nakakapagod. Tapos palalim pa yan. Nandun yung lupa ng lola ko. Ay, mama ko. <laughs> Ang layo.
Kaya day merkado na diha dayo.
Merkado.
Mm. To.
Kaya, kaninang bahay ito, be?
Ah, gym.
May taga...
Wala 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 dili na balay.
Ano yan? Tagabantay?
Mm. Ah, gym pala yun.
Bi- Binabantayan. Ang taas na ang liwanag naman ng ano mo. Alam mo yung gym na yan.
Tapos eskwelahan. Ayan, eskwelahan.
Taka ra magyaw ito.
Lagi, eskwelahan.
Ang ganda dito.
Sana no may.
Pero hihingalin ka talaga. Magdala ka ng tubig pag pumunta ka rito. Pinapaikutan siya ng ano. Kung maganda sa Tagaytay, sa ano, ah, mas maganda yung Camiguin. Uy. Ah, nabay ko andre.